Kumusta? Maligayang pagdating sa bak-je. Ngayon, tuturuan kita sa mga pangunahing gamit ng bak-je app, ang iyong plataporma para sa pagtuklas at paggawa ng curated na mga sandali sa YouTube. Sisimulan natin at tuklasin kung paano mo masimulang ma-enjoy at maibahagi ang makahulugang nilalaman ng video. Una, magpunta sa bak-je.com. Ito ang homepage na makikita mo. Maaari mong maranasan ang panunood sa bak-je nang hindi naglilikha ng account. Huwag mag-atubiling mag-browse sa mga curated na playlist at tuklasin ang mga sandaling ibinahagi ng iba. Gayunpaman, kung nais mong isave ang mga playlist para sa hinaharap o gumawa ng sarili mong mga playlist, kailangan mong mag-sign in gamit ang iyong Google account. Sa ngayon, tanging Google sign-in lamang ang aming inaalok upang mapanatili ang pagiging simple at seguridad. Para sa mga gumagamit na mas gusto ang mga wika maliban sa Ingles, ang bak-je ay nag-aalok ng suporta para sa 27 na wika. Halos lahat ng elemento ng interface ng app, mga button, menu at mga mensahe ng sistema ay maayos na naisalin sa napiling mong wika. Tandaan na ang nilalaman na nilikha ng gumagamit tulad ng mga pamagat ng playlist, mga paglalarawan, at mga tag ay mananatili sa kanilang orihinal na wika. Kaya kung ang isang tagalikha ay nagsulat ng kanilang paglalarawan ng playlist sa Ingles o Korean, mananatili ito sa wikang iyon kahit ano paman ang iyong setting ng wika sa app. Kapag pinindot mo ang pindutang mag-sign in, makikita mo ang mag-sign in gamit ang Google. Piliin lamang ang iyong email address at ayos na, naka-sign in ka na. Hindi na kailangan gumawa ng bagong account o alalahanin ang isa pang password. Pinangangasiwaan ng Google ang lahat ng authentication para sa iyo, kaya't mabilis at ligtas ito. Ang menu na Home ay nagdadala sa iyo sa pangunahing pahina. Dito, ang mga playlist ay regular na ina-update at mas mahalaga, habang mas madalas kang bumisita at manood ng mas maraming playlist, nagiging personalisado ang iyong feed ng nilalaman batay sa iyong mga interes. Sa itaas ng pahina, makikita mo ang isang search bar. Medyo malakas ito. Maaari kang maghanap sa dalawang paraan. Una, maaari kang mag-type ng mga keyword upang maghanap sa mga pamagat at paglalarawan ng playlist. Kaya kung naghahanap ka ng mga video sa pagluluto o mga pagtatanghal sa musika, i-type lang ito. Pangalawa, maaari kang maghanap gamit ang mga tag.
Nagdadagdag ang mga creator ng mga tags sa kanilang mga playlist na ginagawang sobrang dali upang mahana ang mga partikular na paksa. Sa ibaba mismo ng search bar, mapapansin mo ang tatlong mahahalagang pindutan. Hayaan mong ipaliwanag ko ang bawat isa. Una, narito ang kamakailang pinanood na pindutan. Ganito ito gumagana. Pagkatapos mong mapanood ang isang playlist, ito ay nawawala sa iyong pangunahing feed. Pero huwag mag-alala. Hindi ito tuluyang nawala. I-click lamang ang kamakailang pinanood. At boom, narito ang lahat ng mga playlist na nasiyahan ka na. Gusto mong bumalik sa iyong bagong nilalaman? Pindutin lang ang Back to Feed at babalik ka sa pagtuklas ng mga bagong bagay. Sunod, mayroon tayong Compact na button. Minsan, maaaring mukhang malaki ang mga playlist sa iyong screen, lalo na kung nasa mas maliit kang device. I-click ang Compact at lahat ay lilitaw na mas maliit sa isang magandang, pinagsama-samang view. Makikita mo ang mas maraming playlist ng sabay-sabay sa ganitong paraan. Kapag gusto mong bumalik sa regular na laki, i-click lang ang regular. Ganun lang as simple. Sa huli, nandyan ang Refresh Feed na button. Isipin mo ito bilang iyong ipakita sa akin ang bago na button. I-click ito at mag-a-update ang iyong feed ng mga bagong playlist. Isang mabilis na tip, hindi gagana ang button na ito kapag nasa Recently Watched ka. Kailangan mong nasa pangunahing feed ka para mag-refresh ito. Ngayon, hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang laman ng bawat card ng playlist. Talagang maraming impormasyon ang nakapaloob sa mga card na ito. Sa itaas, makikita mo ang thumbnail na larawan. Nagbibigay ito ng biswal na preview kung tungkol saan ang playlist. Pansinin ang dalawang piraso ng impormasyon na naka-overlay sa thumbnail. Sa isang bahagi, makikita mo ang kabuuang tagal. Iyon ang tagal ng panonood sa buong playlist. Kaya kung makikita mo ang 6 na minuto at 0 segundo, alam mong tatagal ito ng 6 na minuto ng piniling nilalaman. Sa kabilang banda, may numerong nagpapakita kung ilang moments ang pinili ng creator. Kaya kung nakasulat na 19 moments, ibig sabihin niyan ay pinili ng creator ang 99 na particular na segment mula sa iba't ibang mga video.
Sa ibaba mismo ng thumbnail, makikita mo ang pamagat ng playlist. Karaniwan itong isang nakakaakit na pangalan na nagsasabi kung tungkol saan ang playlist. Sa ilalim nito, naroon ang paglalarawan ng playlist kung saan ipinaliliwanag ng creator ang kanilang bisyon o ang kwento na kanilang nais iparating sa pamamagitan ng mga piniling moments na ito. Ngayon, tingnan ang ibaba. Dito nagsisimula ang mga interesting na bagay. Sa kaliwa, makikita mo ang pangalan ng creator. Siya ang taong gumawa ng koleksyon ng mga sandali na ito. At sa kanan, ito ang mga estadistika ng pakikipag-ugnayan. Makikita mo kung ilang beses napanood ang playlist, ilan ang nagustuhan ito, ang bilang ng mga komento na iniwan ng mga tao, at kung ilang user ang nag-bookmark nito para balikan. Ang mga numerong ito ay tumutulong sa iyo na mabilis na matukoy kung gaano kasikat o kaengganyo ang isang playlist. Lahat ng impormasyong ito ay tumutulong sa iyo na magpasya kung sulit ba ang isang playlist na pag-aksayaan ng oras mo bago mo pa ito i-click. Ang galing, di ba? Panoorin natin ang playlist na ito sa pamamagitan ng pag-click dito. Boom! Maligayang pagdating sa pahina ng playlist. Dito nangyayari ang mahika. Dito mo gugugulin ang karamihan ng iyong oras nanonood ng mga piniling sandali at nakikipag-ugnayan sa nilalaman. Magsimula tayo mula sa itaas at magtrabaho pababa. Sa kaliwang itaas, makikita mo ang isang asul na arrow pabalik na button. Napakakapaki-pakinabang nito. Ibabalik ka nito sa kung nasaan ka noon, maging sa iyong home feed, sa pahina ng mga chart, o sa isang resulta ng paghahanap. Sa tabi ng back button ay ang pamagat ng playlist. Sa halimbawang ito, nakasulat Golden K-pop Demon Hunters. Agad nitong sinasabi kung anong koleksyon ang iyong panonoorin. Ngayon, ang pangunahing bahagi ng pahina, ang video player. Kapag unang dumating ka, makikita mo ang isang maganda at nakakaakit na thumbnail na larawan. Maaaring mapansin mo ang isang YouTube play button sa gitna ng thumbnail, ngunit narito ang isang professional na tip. Sa halip na i-click iyon, gamitin ang bak-je na mga kontrol sa paglalaro sa ibaba. Bakit? Dahil ang aming mga kontrol ay dinisenyo partikular para sa panonood batay sa sandali, dadalhin ka nila sa bawat piniling segment eksaktong gaya ng nais ng creator. Sa ibaba mismo ng tagapag-play ng video, makikita mo ang isang hanay ng mga tuldok. Ito ang mga tagapagpahiwatig ng iyong progreso. Napakahalaga. Ang asul na tuldok ay nagpapakita kung anong sandali ka kasalukuyang nasa.
Ang natitirang mga tuldok ay kumakatawan sa iba pang mga sandali sa playlist. Kaya kung makakita ka ng 19 na tuldok, alam mong may 19 na maingat na piniling mga sandali na maaaring panoorin. Habang umuusad ka sa playlist, ang asul na tuldok ay gumagalaw, ipinapakita ang iyong progreso. Sa ilalim ng mga progress dots na iyon, nahahati ang pahina sa dalawang bahagi. Sa kaliwa, mayroon kang apat na pindutan para sa kontrol ng playback. Mula kaliwa hanggang kanan, ang restart button para ulitin ang kasalukuyang sandali mula sa simula, ang previous button para bumalik sa isang sandali, ang play sa pause button sa gitna, at ang next button para laktawan sa susunod na sandali. Ang mga kontrol na ito ay nagbibigay sa iyo ng kumpletong kontrol sa iyong panonood. Sa kanang bahagi, naroon ang seksyon ng profile ng creator. Makikita mo ang kanilang larawan sa profile, ang kanilang pangalan. Sa kasong ito ay Playlist Master, at isang button para sundan o hindi sundan. Kung hindi ka pa nila sinusundan, nakalagay ay Follow. I-click ito upang makatanggap ng kanilang mga susunod na playlist sa iyong feed. Nakasuporta ka na ba? Magpapakita ito ng unfollow sa halip. Narito ang isang kapaki-pakinabang na tip. I-click ang avatar ng creator o ang kanilang pangalan at dadalhin ka nito sa kanilang pahina ng tagalikha kung saan maaari mong galugarin ang lahat ng mga playlist na kanilang nagawa. Balikan natin ang playlist sa pamamagitan ng pag-click sa asul na bilog na navigation button, pabalik, pababa, pumunta tayo sa seksyon ng playlist. Ito ay nagbibigay sa iyo ng malawak na larawan. Una, makikita mo ang duration na sinusundan ng kabuuang oras, maaaring nakasulat na 6 na minuto o 15 minuto at 30 segundo. Ito ay nagsasabi sa iyo kung gaano katagal tumatakbo ang buong playlist. Sa ibaba nito ay ang paglalarawan ng playlist kung saan ibinabahagi ng creator ang kanilang pangitain. Kung bakit nila ginawa ang koleksyon na ito at anong kwento ang kanilang nais ikwento. Sa ibaba nito ay ang seksyon ng kasalukuyang sandali. Ito ay mahalaga upang maunawaan ang iyong karanasan sa panonood. Ipinapakita nito ang iyong posisyon sa playlist, tulad ng Posisyon 1 ng 19 NAS. Nangangahulugang pinapanood mo ang unang sandali mula sa kabuuang 99. Ipinapakita rin nito ang tagal ng kasalukuyang sandali at ang pinakamahalaga, ang paglalarawan ng sandali.
Dito nangyayari ang mahika. Ipinaliwanag ng creator kung bakit nila pinili ang partikular na clip na ito. Nagdadagdag ng konteksto at naratibo sa iyong pinapanood. Sa ilalim ng mga seksyon ng nilalaman, makikita mo ang bar ng social engagement na may lahat ng iyong mga opsyon sa pakikipag-ugnayan. Mula sa kaliwa, naroon ang bilang ng panonood na may icon na mata. Ipinapakita kung ilang tao ang nanood ng playlist na ito. Pagkatapos ay ang pindutan ng thumbs up na may ipinapakitang bilang ng like. I-click ito kung nag-e-enjoy ka sa playlist. Kasunod nito ay ang thumbs down button kung hindi ito ang iyong estilo. Sa kanan, naroon ang pindutan ng bookmark. I-click ito upang i-save ang playlist sa iyong mga bookmark para sa madaling pag-access sa hinaharap. Kapag naka-bookmark na, pumuno ang icon bilang kumpirmasyon na na-save na ito. Susunod ang pindutan ng pagbabahagi. I-click ito upang makuha ang mga option sa pagbabahagi para sa social media o upang kopyahin ang link. At sa huli, narito ang icon ng bandila para i-report ang mga sira o sirang sandali. Narito kung bakit mahalaga ito. Minsan, tinatanggal ng mga orihinal na tagalikha ng YouTube ang kanilang mga video o ginagawa itong pribado. Nangyayari ito palagi, kaya hindi nakakagulat na makatagpo ng mga nawawala o sira na sandali sa isang playlist. Kapag kinlik mo ang bandila upang i-report ang mga isyung ito, tinutulungan mo ang tagalikha ng playlist na matukoy ang mga problema upang kanilang maayos o mapalitan ang mga sandaling iyon. Direktang napupunta ang iyong ulat sa kanila na nagpapadali sa pagpapanatili ng mga dekalidad na playlist. Sa pinakailalim ng pahina, makikita mo ang seksyon ng mga komento. Dito, nagsasama-sama ang komunidad. Maaari mong i-type ang iyong mga saloobin sa kahon ng teksto, basahin ang sinasabi ng iba at makipag-ugnayan sa mga pag-uusap. Isa itong mahusay na paraan upang makipag-ugnayan sa ibang mga manonood at maging sa mismong lumikha. Kaya iyan ang iyong kumpletong pahina ng playlist, mula sa nabigasyon sa itaas hanggang sa mga komento sa ibaba. Bawat elemento ay dinisenyo upang magbigay sa iyo ng pinakamahusay na posibleng karanasan sa panonood habang pinapayagan kang makipag-ugnayan sa nilalaman at komunidad. Tandaan na gamitin ang mga bak-je na kontrol sa pagpapalabas para sa pinakamas smooth na paglalakbay sa bawat piniling sandali. At iyan ang mga pangunahing kaalaman sa paggamit ng bak-je.
Natutunan mo na kung paano mag-navigate sa homepage, maghanap ng nilalaman, pamahalaan ang iyong feed gamit ang tatlong control buttons tulad ng kamakailang panoorin o bumalik sa feed, compact o regular, at i-refresh ang feed na button at maunawaan ang mga playlist cards sa isang sulyap. Nakuha mo na rin ang kasanayan sa playlist page gamit ang mga playback controls tulad ng reset, previous, play pause at next buttons, pakikisalamuha sa mga likes at bookmarks, pagsunod sa mga creator, at kahit pagtulong sa pagpapanatili ng kalidad sa pamamagitan ng pag-uulat ng mga sirang bahagi. Ano ang nagpapaspecial sa bak-je? Sa halip na manuod ng buong mga video na umaasang makuha ang magagandang bahagi, nakakakuha ka ng curated na mga paglalakbay sa pamamagitan ng pinakamahusay na mga sandali. Bawat isa ay may konteksto at kwento. Ngayon ay oras mo na mag-explore ng mga playlist, sundan ang mga creator na iyong nagugustuhan, i-bookmark ang mga paborito at makisali sa usapan sa mga komento. Maligayang pagdating sa bak-je, kung saan mahalaga ang bawat sandali. Masayang panonood!